Isa lang, isa. Oo. Itong bayad.
Ano bang hinahanap nila, akala mo?
Uh, ano yung dala mo? Pang-acupuncture ito ah. Hindi ka naman doktor. Hindi ka naman Chinese. Ba? Hindi ho. Halika, sumama ka sa akin.
Sandali, I D mo, sir.
Ako si Father Mike. Taga C H R O.
Pwede makita I D?
Mga kasama ko. Kasapi kami ng C H R O. May kasama kami mga press.
Ano ba hinahanap nyo?
C P P front yata ito eh.
Hindi. Observation team lang kami tungkol sa pagkamatay ni Maclin Dulag. Manang, ayan natin pala ni Maclin Dulag.
Magandang hapon, no? Jack mo.
Apo Lakay, amoy ti balay ni Maclin Dulag? Diyan mo! Diyan mo!
Kambo, kumusta ho kayo?
Magandang hapon, Apo.
Magandang hapon din, Kaambo.
Si Kaloy daw ho ba dumating dito?
Umalis sila kahapon ng umaga.
Saan daw po nagpunta?
Sa Bugnay ho, kasama si Carita.
Maraming salamat po, Apo. Kabitag, mukhang minamalas ako eh. Babalik na lang akong Bugnay. Maiwan ka na lang muna dito. Sasama ko na lang si Kanori, Ka Teddy, Kahil at Kabady.
Sige.
Ikaw nang bahala rito, ha? Tayo na.
Sige, Kabitag.
Ay, bakit na magsisialis na yun? Hindi pa naman natin. Ah!
Ah, Kabitag. Sumasama ang panahon. Mabuti pa dito na kayo magpagabi sa bahay ko. Para naman makapagpahinga kayo.
Mabuti pa nga. Kanora, pakisabi mo sa mga tao natin na magpahinga muna.
Oo, Kabitag. O mga kasama, pwede na raw tayo magpahinga.
Hintayon.
Pwede mo makita ang laman ng inyong bag?
Ah, magkano? Isa lang, isa. Oo. Itong bayad.
Ano bang hinahanap nila, akala mo?
Ah, ano yung dala mo? Pang-acupuncture ito ah. Hindi ka naman doktor. Hindi ka naman Chinese. Ba? Hindi ho. Halika, sumama ka sa akin.
Anong pangalan mo?